Saan ka pangit?
Shampoo dito, shampoo dyan.
Kaya ng tubig ko. Bakit doon pangit tinatanong ko yan?
<laughs> Okay, kunyari. Sino mga lalaki mo sa buhay? Gano'n ka na in love?
Hindi ako na-in love. Sila yung in love sa akin.
Sige, talaga mo kasi. <laughs> Ah, talaga? Sino in love sa'yo? Ano mga aspeto na in love sila sa'yo? Ano mga aspeto? Sa mga aspeto?
Lahat ng aspeto.
Spell.
Kagandahan, katawan. Alam mo yun,
Talaga? <laughs>
Anong part yung maganda sa'yo?
Hoy.
Mukha.
Sorry.
Ayan, game. Ayan, game. Bakit? May tuhod ka ba sa mukha? Tuhod daw tawag yun eh.
Tinatanong ko nga rin yan sa'yo eh, kung bakit ganyan ang mukha mo.
Oh, ang mukha, no? Ayan, game. Tuhod daw talaga game. Eh, ano yung ginagawa sa lalaki? Ah, ano ginagawa niyo? Kasi, ang pangit ng mukha mo daw sa lalaki ka.
Magpapakit lang kami.
Okay, go. Tapos, okay.
Stop na.
Hindi, isa pa yan. Isa pa, okay, last. Ah,
Hindi akin yan.
ba't ka nagbakla?
Akin ba yan?
Okay, sige.
Mukha daw akong babae.
Ah, sige pa. Bakit mukhang babae?
Ha?
Bakit mukhang babae?
Babae, mahaba yung buhok, kabuntot.
Mukha rin mahaba. <laughs> Ako na ngayon. Tanggalin mo kasi yung ano, nata.
Ala, ano ba yun? Tanong pa dali.
Sige, sige. Ah.
Ano ba yan? Na-capture sa camera PG. Ano yung buo? Hmm?
Okay. Okay.
Dinah.
Ba't yung pag tinanong ka, is that a face? <laughs> Sagot mo.
Ha?
Sagot mo.
Ano?
Is that a face?
Oo naman.
Ako lang corny. Ko pa.
Corny.
Kaya, yung subo, pati siya subo, ayan.
Pasosyal.
Ano masabi mo sa corny?
Masarap.
Sige nga, sige nga. <laughs>
Makatao naman to.
Ano na?
Ano?
Kala ko.
Si ma'am.
Heart me. Kuna mo nga si Mother, mami.
Yes, si mother. Ayun ang umaano.
<laughs>
Back to the video.
Balik tayo sa ating topic.
Lalagay ko sa YouTube, ah.
Ay, teka muna, teka.
Bago, hindi.
Eh, Teka, bago ka mag-promote ka muna.
Nagpa-promote pa pala yung ano.
Energo solo lang.
Teka muna. Ano to?
Tama ko.
<laughs> Ulit. Ayan.
Ulit.
Ano lang, illusion lang. Okay, go. Ano to?
Kamaro.
<laughs>
Talk so perfect! Energo muna, energo.
Eto. Ay, kabila naman. Ano to?
Palad.
<laughs>
Energo sa energo.
Energo. Inakaupo lang game. Energo.
Teka, teka lang.
Ayoko nakakahiya.
<laughs> Magaling pa siya, no?
Flashlight lang, flashlight lang.
Okay, game. Ayan, 2, 3.
1, 2, 3.
Energo. Energo. <laughs>
Pa-close up nga sa bunganga.
Ano to?
Putos yan.
<laughs>
Dali, go pa, Pinky.
Wala na bang iba? Nakakasawa.
Ha?
Okay. Ano ka lang ah? Materialis na huwag kang gagalaw. <laughs> Materialis, kumbaga sa commercial, materialis na yan, ganyan na. Okay lang gumalaw, galaw kasi kahit walang salita, game. Para ka nung gusto mong galaw, natural mo.
Galaw cornic.
<laughs> Paano yun? Paano yun?
Ako, diba?
Okay, go. Yan.
Sa mga umaasa,
Say ah, say ah.
Say ah.
Kita yung small intestine.
Bakit tayo anong talampakan mo na?
Wala na, Pinky.
Pag-promote ka na ng ano, Damonyita tsaka oh, ang ganda mo.
panoorin niyo po yung movie ko ngayon, Damonyita. Saka yung bago ko ngayon, ano, show sa Channel 2, Ang Ganda Mo.
So,
Promise. Ulit.
take two, walang ano eh. Dapat may ano. Yan. Go.
I would like to invite you sa premiere night ng Damonyita sa ano na yan, June 2 showing next year.
Next year yun. <laughs>
<laughs>
Baka lang din ano na yun.
June 11 na.
Ang haba naman yun.
Okay na, okay na. Ano natin na, review na natin.